Nasaan po si nanay ngayon?
Doon sa Zamboanga po, sir.
Na, sir.
Pamasahe lang ko po, sir, pauwi.
Walang problema po. Sige po. Bigyan ko kayo ng pamasahe sa aeroplano. Gusto niyo po bukas na bukas din. Ipabook natin siya kay Shane.
Sige po, sir.
Apo. 20 years na po niyang hindi nakikita yung kanyang ina. Ngayon makikita po niya pero wala na po.
Masakit naman yon.
Patay na po.
Bakit tagal po?
Ano po? Ang tagal po, sir.
Nagbaka sakali kayo rito sa Manila.
Opo, sir. Sakali lang po. Makauwi lang man ako, makikita ko lang man yung nanay ko nga pinakahuling hantungan lang po. Nga hindi pa siya mailibing.
Ipapalibing na rin po natin. May balanse ba sa punerarya? Sagot na.
Wala na po, sir.
Yung ano na lang.
Bayad na po, sir.
Kompleto na po.
Opo.
Sige po. Hindi niyo po siya nakausap kahit man lang sa telepono for the past 20 years.
Hindi na po, sir. Nakausap ko yun.
Hindi kayo nagbabakasyon, wala kayong time.
Wala po, sir.
Ilan po kayo magkakapatid?
6 po.
Lahat po yung mga kapatid mo nandoon.
Nandun po, ako lang po dito sa Manila.
Kayo lang pong pumunta rito para magsapalaran.
Opo, sir.
Kumusta naman po ang trabaho niyo rito?
Trabaho ko po, sir, eh, ang kuwan po. Okay naman po. Pero mababa lang talaga po yung sahod ko po.
Okay naman.
Okay lang.
Nasa tama ho ba yung sweldo niyo?
Opo, 500 plus po.
Ha?
500 lang po. Mahigit.
Kulang po yon. 645 po ang minimum. Saan po kayo?
Kuwan lang po. Kaning kuwan lang po yung hardware, eh, maliit lang po. Kuwan lang po kami, 6.
Pila kamot? Unom lang.
6 lang piraso po.
O alam ko may mga exemption eh sa barangay pag yung mga ganong kaliit na negosyo.
Opo.
Pero stay in po kayo.
Maliit lang kasi. Hindi nag-start out po ako kasi nandito po pamilya ko po, sir.
Andito pamilya. Si Mrs.
Po.
ano pong trabaho?
Nandyan lang po sa bahay, sir. Pa-extra-extra lang po kung may magpalaba.
Ipagkakasya niyo po yung 500 na sweldo niyo.
Pinagkasya lang po namin, sir.
Tapos si Mrs. nag-extra-extra maglaba kung meron magpapalaba.
Opo.
Ilan pong anak niyo?
Opo. Dalawa lang po.
Sige sir, magbibigay po ako ng, magpadala na tayo ng bulaklak siguro doon sa Zamboanga, meron yan eh.
Yes, sir.
Magtawag kayo mga paggawaan mga bulaklak doon sa Zamboanga.
Opo.
Padala tapos bigyan natin financial assistance plus aeroplano. Sige po, walang problema. Gagawin po namin yon. Ngayon,
Maraming salamat po, sir, sa tulong niyo, sir.
bukas po na kayo okay sa inyo, bukas na kayo mag-flight.
Po, sir.
Kung may available o first available flight. Tomorrow siguro. Ma'am Eunice Diaz, magandang hapon po ma'am.
Po, sir.
Kami po'y taus-pusong nakikiramay sa pagpanaw po ng inyong mother. Andito po yung inyong kapatid at 20 years po wala kayong hindi nakita din?
Opo, sir. Na-stroke ang ama ko, sir. Hindi din siya nakauwi.
Ah, dahil sa trabaho. Okay. Sige, gusto mo
Hanggang ngayon, stroke ang ama ko.
hanggang ngayon po, victim ng stroke.
Opo, 2 years na, sir. Tapos ang ina ko ang nag-alaga, kaya bumigay ngayon. Sana makauwi siya para sa... Kasi iyan lang naman talaga ang ano ng mama ko.
Na makauwi siya.
Wala na ho kayong balanse sa ano, punerarya, tapos meron na hong palibingan.
Ang foreigner ka lang, sir, pero ang ospital okay na po.
Yung sa punerarya po, may balanse pa? Wala na.
Mayroon po.
O sige po, sasagutin ko po yun. Magkano pong balanse sa punerarya, ma'am?
29 po, sir.
29. Sige po, yung sa pagpapalibing, yung sa libingan, meron na po.
15.
15. Sige po, magbibigay po ako ng pera.
Hindi ka.
Nawawala.
Salamat po. Hindi ko magkuhan po. Na po ko makapagsalita po.
Ganito po.
Hindi ko po maramdaman kung gaano kasaya ko nga makauwi lang man ako.
Sige po. Solve na po yun sa eroplano. Magbibigay po ako ng pera para sa inyong sarili and then magbibigay po ako ng pera para doon po sa papapalibing at saka sa punerarya. Okay na po yan.
Maraming salamat po, sir.
Walang anuman po.
Sa tulong niyo.
Salamat po sa tiwala. Salamat po sa pagpunta.
Yet, hintayin mo lang ko dyan, Yet. Kauwi ra ko, Yet.
Ay, salamat. Eh, si mama mo, or maginakuha ni mama na makauli ka. Pero wala na. Makauli man gani ka. Salamat. Pero di na gini mo makuha si mama. Igo na lang. Di na lang ka sa patay niya. Lantaw. Di na gini mo makuha si mama. Papa na lang.
Ma'am Eunice, sino po nag-aalaga sa papa nyo?
Kapatid ko, sir.
Anong trabaho po ng kapatid nyo? Anong trabaho nyo po kung matanong ko lang sana?
Nandyan, wala sir. Bali, may tanim-tanim silang, ano, yang palay. Pero nag-aambag-ambagan man gud kami, sir, para sa panggatas niya, gamot. Kaya hindi naman siya makalakad. Nakahiga na lang siya 2 years na. Mag 2 years karong July 16.
Okay, ganito po ang gagawin natin. Yung RTIA po, magbibigay ng 50,000 para po, bukod pa po sa ano yung sa punerarya at saka sa pagpapalibing, magbibigay ko 50,000 para doon sa tulong-tulong pagkain, gamot doon sa papa nyo.
Opo.
At sa iyo sir, magbibigay ako ng 50,000 bukod pa sa pamasahe.
Ay, salamat.
Okay?
Maraming salamat po, sir.
Okay. Ma'am, himuong ko tanan para ugma makauli na si Sir Richie dinha sa Zamboanga.
Maraming salamat, sir.
Daghang salamat po.
Maraming salamat po.
Gihapon. Salamat. Okay, sige sir. Punta ko kayo sa kabilang booth. Okay, thank you.
Salamat po, sir, ha.
Thank you po.
Condolence po.
Condolences po. Nakikiramay po kami.
Muli po kami po ay nakikiramay, no, sa pagkawala po ng inyong ina. Pero ito, sir, yung tulong po ni Senator Raffy. So ito po, yung 50,000 po is para po doon sa panggastos niyo po doon, no, yung sa maintenance po ni tatay. At dinagdagan na po namin ito ng pocket money po ninyo. Maliban po doon, sir, at dito na rin po yung 44,000 para po doon sa libing tsaka puneraria, sir. Sige po, kunin niyo po. Bilangin niyo, sir.
Ngayon po kasi nakabook na po kayo. So ibibigay po namin, flight po ninyo pa Cagayan de Oro. And then magpapadeliver na rin po kami ng bulaklak po doon sa nanay po ninyo. So ito po yung tulong na po namin para po doon sa pamilya po ninyo and sa inyo po. So andito na rin po yung pocket money po ninyo, sir.
Salamat po kay Sir Raffy Tulfo nga natulungan niya kami. Malaking bagay po sa amin to na nakatulong siya sa amin po.
Susundin po kayo ng reporter tomorrow para ihatid po kayo sa airport, sir. At sa kanya po yung ticket po ninyo. Okay na po, sir?
Sir Richie, magandang umaga po sa inyo. Kami po ay naparito talaga dito sa lugar ninyo para sunduin kayo at ihahatid na kayo dito sa airport upang sa huling sandali ay makasama niyo po ang inyong mother.
Salamat po.
Nandito din kami upang ihatid po sa inyo itong pinangako ni Idol Raffy, which is yung 50,000 po para sa'yo. So, ito sir, tanggapin niyo po mula po kay Idol Raffy.
Thank you po. Salamat po, Idol. Malaking bagay na po ito sa amin nga ang tulong niyo po.
Muli po, taus-pusong pakikiramay ang hatid po ni Idol para sa pamilya niyo po at mga naiwan po ni Ma'am Martina. Meron ka bang mensahe po na nais iparating para kay Idol Raffy?
Sa malaking salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Sana po marami pa po kayong matulungan katulad sa amin po. Mahirap.
Ayan Kuya Richie, papunta na tayo ngayon sa airport. Ready na po kayo?
Sige po, salamat po.
Sir Raffy Tulfo, salamat.
Tapos kani yung
Naabot ang tabang.